Daming hugasan. Ako din, gaya-gaya ko rin to. Habang naghuhugas, binibidyo. Kasi dami kong hugasin araw-araw. Tuwing hapon, ganito dami hugasan. Kinis sa mukha ko, naka-filter kasi yan eh. Ano, para magmukhang bata naman oh. Naka-lipstick pa. <laughs> Saan ka pa? Habang naghuhugas oh, naka-filter. May kong hugasan oh. Tambak oh. Baso. Tagahugas. Yung baso na yung plastic. Hindi pwedeng babasagin kasi mga batang maliliit. Pag nabitawan, basag. Hugasan ko muna to. Ano na yung mga sandok. Tapos ng kanta-kanta, hugas. Pagkatapos nito, kakain ako. Gutom na eh. Kumukulo ang tiyan ko. Gutom na. Nanghingi na ng kanin yung tiyan ko. Nagugutom na daw siya. At pagkatapos nito, ay hindi ko na tapusin to. Iwan ko na muna. Kain muna ako, nagutom ako. Kakain muna ako kasi hindi ko na ito tapusin. Ito, hugasan ko. Oh. Ayan.